Ayan guys. Ayan, ay, naakyatan na nga nila yan, oh. May lukot na. Maghanap po tayo ng bunga ng sabadikong.
Ano maganda oh.
Meron din po dito ang ampalayang gubat. Yan, mga libreng ulam dito sa gubat guys. Yung sabadikong guys, yung ginasabi ko sa inyo nakaraan, yung kinuha natin nakaraan na bulaklak, ngayon may bunga na siya.
Walang bagyo ay.
Ayun sa taas, hindi po makita eh. Titingin po tayo dito sa kabila kung merong mababa na may bunga. Lusot tayo dito. So, meron siyang ilang pirasong bunga. Kunin natin. Ayun oh. Yan guys, yung patatsulok. Ayan oh. Sarap yan guys. Lagay sa mga ginisa, binagoongan, kahit nilaga lang yun guys. Masarap po. Kunin mo pa. Ayan, kunin ni Mister Ay, ito meron oh. Kaya lang baka magulang na ito. Ito guys oh. Yan. Ay, ito oh, may mga bunga pa rin pa.
Oh.
Yan oh.
Magulang na.
Ayun sa ulo mo. Ayan na magulang na. Tatlo, apat, lima. Ayan oh, dami. Magulang na yan.
Puro par na.
Ay, ayun pa oh. Ano yun? Yun oh. Yung iba guys. Ay, yun pa. Iniwan mo may maliit.
Saan?
Ayun dun oh.
Dito.
Ayun oh, may mga bunga pa.
Yung dito.
Ha? Ayun oh. May kasama pa yun kanina eh. <clears throat> Libre lang ang ulam sa gubat. Ayan guys, ay ilang piraso. Ayan oh. Ayan, masarap po yan guys. Ayan. Ginisa. Mamaya manguha pa tayo ng ampalaya. Ng ampalaya guys, so tingnan nyo ang taba. Ang tawag namin dito ay ampalayang gubat. Yan. Yan guys. Kasi dito lang siya makikuha sa gubat. Libre na ang ulam. Kati lang dito guys.